Kaya na, umalis tayo, tara na. Halika na, ihahatid natin.
Ang mukha mo, nanggigigil talaga ako.
Halika, dali na. Ba? Oo, di pa magano eh.
Wala ka, mamalis na kayong dalawa. Ngayon na.
Dali na, ahonin mo na yung ano mo.
Ma'am.
So, ang nakita natin ay yung last part na, no, katapusan na, kung saan ay apparently nakuha na ng video yung pananakit ng ama sa anak.
Opo. Oh.
Ang kumuha ng video ay stepmom nung lalaki.
Stepmom niya po. Hindi po, niya.
Anya, yung bagong kinakasama.
Oo.
Yung bagong kinakasama ng tatay niya.
Opo, bagong kinakasama.
Okay, pakwento ko muna, no? Nanay, ikaw ay isang OFW?
Opo, isa po akong OFW sa Kuwait na umuwi po ngayon dito sa Pinas at hindi ko na po natapos yung kontrata ko dahil nga po sa kadahilanan na hindi ko na nakokontak yung anak ko ng ilang buwan.
Oo. Okay.
Nag Siguro po hindi po ako nakakapagpadala ng mga ilang buwan pero nagpaalam po ako ng maayos kay Richard na hindi ako makakapagpadala para makapag-ipon man lang ako.
Okay. Okay.
Ngayon, bigla na lang naputulan ako ng contact sa kanya na hindi kahit cellphone wala na.
Gaano ka katagal na na OFW?
1 year and half po.
1 year and a half. Before ka nakaalis, pandemic yun, ano? So, nandito ka.
Opo. Opo.
Nandito ka. Pero hindi kayo nagsasama ng ama.
Hindi po kami nagsasama.
Okay, hindi kayo nagsasama. Hindi rin kayo kasal.
Hindi rin po kami
Okay. Nasa iyo ang anak mo na tatawagin natin at itago natin sa pangalan na Ella.
Opo.
Bago yan. Nung umalis ka para mag-Kuwait, kanino mo hinabilin si Ella?
Sa papa niya po.
Okay. So si Ella ay nandun sa tatay niya. Ang tatay niya ay may kinakasama na na iba.
Hindi pa po yun, bago lang po kasi si oo, bago lang po 'yan.
Bago lang yan. Huwag mo nang pangalanan ha, kasi baka makilala sila. Bago yan. Okay. Just a little bit of background. Nanay, ilang taong ka na ngayon?
29 po.
Ang anak mo na si Ella ay 11.
11.
So sa makatuwid, more or less, nanganak ka at the age of 18.
60 17 po.
17. So magto-12 na si Ella.
Opo.
17. Ang tatay niya ay ilang taon?
29 na rin po.
29. So mga bata sila, Shari. Okay?
Opo.
Hindi kayo nag-asawa, hindi kayo nagpakasal.
Yes, attorney. Hindi po kami nagsama.
Hindi rin kayo nagsama. So sa makatuwid, ang anak mo ay nasa iyo lang talaga hanggang sa umalis ka.
Mm. 9 years old. Opo, hanggang 9 years old siya.
Okay. Hanggang sa naging 9 years old siya. Ngayon, magto-12 na siya, di ba? Paano mo nalaman itong tungkol sa pananakit at pagmumolestya?
Tama ba ako?
Opo.
Okay. Yung pananakit at pagmamolestya, paano mo nalaman?
Dahil po dun sa stepmom niya,
Okay.
nagsabi na po siya sa akin na pinapalo nga daw yung bata, kaya daw sila umalis, kasi nga po daw dun sa sitwasyon na yun.
Mhm. Mhm.
Then nung nandun na po sila sa nanay-nanayan ko, saka lang po nasabi ng anak ko sa akin nung nag-video call kami, sa kanya nasabi na, "Mama, minomolestya ako ni papa na kung ano-ano, gano'n, ganyan."
Mhm. Okay.
Sa kanya lang parang saka lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na magsumbong kasi wala na siya dun sa part ng papa niya.
Ng lakas ng loob. Yung stepmom, bale yung kinakasama, yun ang naging tulay at dahilan para malaman mo dahil sinabi, buti kinuha niya rin si Ella.
Opo. Opo. Opo.
Kinuha niya rin si Ella at napunta sa nanay-nanayan ninyo.
Opo.
Okay, hindi mo ito nanay.
Hindi po, parang inampon niya lang po kami nun.
Okay. At yun na, umuwi ka na dito.
Opo.
Okay. Nakausap mo na ba ang tatay nitong batang ito?
Hindi pa po, simula nung umuwi ako.
Nagkaroon na ba tayo ng medico legal?
Meron na po, tungkol lang po yun sa pambubugbog niya, wala pa po yun sa mismong kuwan.
Meron na tayong medical. Wala pa tungkol sa pangahalay.
Oo.
Okay. Richard, nandito ngayon ang anak mo na tinatago namin sa pangalang Ella at ang nanay niya. At ito ay tungkol sa pananakit mo na nakuhanan ng video. Okay?
Opo.
Nung meron ka pang kinakasamang iba, nakuhanan ng video yung pananakit mo sa bata. Bukod doon, ay meron ring umabot na kaalaman tungkol sa pangahalay mo sa anak mo, sa sarili mong anak.
Hindi naman siya pananakit kung tawagin kasi ma'am, eh, pandidisiplina lang po yung ginawa ko sa kanya ma'am. Pinalo ko siya ng isa ng kamay sa puwet, tapos pinalo ko siya ng sinturon sa puwet din po. Tapos po, doon sa panghahalay naman po na sinasabi niya, malabo pong mangyari yun kasi napakaliit lang po ng bahay namin, kwarto lang, tapos pagpasok mo po ng pintuan galing sa labas, makikita mo na po agad yung kwarto. Tapos ayun lang po, tapos ang katabi niya po laging matulog nung wala pa po yung girlfriend ko, yung lola niya po, yung nanay ko. Tapos minsan katabi rin niya yung pamangkin ko na dumadalaw minsan dito 'pag ano.
Okay,
Tapos about naman dun po sa ano, nagka-girlfriend na ako, ang katabi ko po lagi yung girlfriend ko, siya naman po nasa taas kasi double deck po yung higaan namin ma'am, eh.
okay. Pero wala ka ng girlfriend ngayon, iniwan ka na rin.
Hindi po ma'am, nandito po siya sa'kin ngayon.
Nandyan. Pero dahil dito sa girlfriend mo na to, kaya nalaman ng ina ng anak mo ang tungkol sa pang-aabuso,
Yes, ma'am.
Mm.
physical at saka otherwise.
Opo. Brian, anong nangyari?
Mm-mm.
Akala ko ba tatay ka? Ba't umabot sa gano'n?
Wala akong ginawa sa anak mo, inano ko 'yan,
Magsasabi ba yung bata kung wala? Ano yung gawa-gawang kuwento niya?
dinidisiplina ko yung anak mo, eh, ano Chari, ay ano, dinidisiplina ko yung anak mo.
Dini
Wala akong ginawang masama diyaan.
Wala. Tama ba yun, papaluin mo lang siya dahil hindi niya nalabhan yung sapatos mo?
Ha?
Ayun ang kwento niya. Ayun ang kwento niya.
Hindi, yun ang kwento nila, dalawa ng jowa mo.
Nung kinakasama niya.
Dahil gusto niyo po kausapin niyo yung girlfriend ko para siya yung makapagpaliwanag.
Ay, hindi na kay paano magkukuwento pa, eh, nandiyan na nga sa'yo.
Kasi siya yung kasama niya lagi dito sa bahay dahil lagi naman ako nasa trabaho, eh.
Ah,
Kung ano ugali meron yung anak mo para alam mo din. Kasi sinasabi ko rin sa tiyuhin niya about dun sa ugali niya, nagsusumbong ako at nagsusumbong din naman ako sa'yo, alam mo yon, di ba? Sinasabi ko yung ugali ng anak mo pero hindi mo ako pinakikinggan. Nagagalit ka pa sa akin, imbis na tulungan mo ako na disiplinahin yung anak natin, hindi mo ako.
kailan ako nagalit sa'yo? Hindi ako nagalit sa'yo.
Marami tayong conversation na patunay na lagi kang galit sa akin.
Ang sabi ko sa'yo, oo, nasa akin. SS. In-SS ko lahat.
Lagi kang galit nung
Bilang ama, ngayon mo lang siya matuturuan ng tama.
oh, yun nga, tinuturuan ko siya.
Obligasyon mo siya.
Sige po.
Okay.
Nasa malayo ako, papaano ko magagawa? Oo, napagsasabihan ko siya. Na itatama ko, ilang araw, nandyan siya eh. Siyempre, ikaw muna umalalay kung anong mali niya. Pero wag mo naman siyang bugbugin na, pati wag mo na mautusan na sobra-sobra. Imagine mo yung papaigibin niyo yung dalawang drum. O, hindi lang sa akin nanggaling yun, ha?
Sige, tapusin mo muna yung sinasabi mo.
Tapos yung mga sapatos niyo, pag hindi na nagagawa ng bata, papagalitan niyo, papaluin niyo, pag-iinitan mo, kung di masusunod ang gusto mo.
Yung pananakit lang ba ang
Hindi po, pati yun sa kuwan na yun, bakit pati umabot pa doon, pati hindi magsasabi yung bata ng kasinungalingan, ano naman makukuha niya doon? Ano mapapala niya doon sa tungkol na yun?
Wait lang, sagutin ko muna yung ano ha, sagutin ko muna yung unang sinabi mo para mabigay ko rin yung side ko. About doon sa pag-utos na sinasabi mo, kasi 'di ba, alam mo naman ilan lang kami dito sa bahay.
Opo.
Yung lola niya, ako, tapos yung girlfriend ko. So kaming dalawa ng girlfriend ko nagtatrabaho. So dito lang lagi sila sa bahay dalawa. Pag nauwi siya ng galing sa school, naglalaro na siya sa labas. Ay pati yung pinag-iigib ng dalawang drum, hindi nangyayari yon, malabong malabo. Pati yung sinasabi niyo na pinaglalaba lagi ng sapatos, hindi nga sumusunod dito yan eh. Kaya nga ako nagalit kasi nagsumbong yung girlfriend ko, nagsumbong yung nanay ko na hindi siya tinutulungan kasi sabi ko nga, lola niya na lang ang nandito sa bahay pag silang dalawa at napasok kami. Nanay ko nagtitinda, naghuhugas ng pinggan, nagsasaing, naglilinis ng bahay, anak mo nasa labas, naglalaro, nagpapainit, bumababa ng river, bumababa ng ilog, nakikipaghabulan kung kani-kanino, nakikipag-away sa labas. Tinatawag ng nanay ko para tulungan siya magbantay man lang kahit ng tindahan o kaya maghugas.
Wala, hindi siya minura pa nga si mama niyan, eh. Alam mo 'yun, 'di ba?
Oo.
Nagsasabi ko sa inyo 'pag minumura nanay nanay ko, sinasabi ko sa inyo.
Siguro nga oo, dahil bata nga naman 'yan. Pero bakit naman umabot dun sa panghihipo na, umabot na dun sa kamalse hanggang
Oh, ayan eto. Oh, sige. Eto, sasagutin ko naman 'yan tungkol diyan. Kasi tatlo lang kami sa bahay, bale pang-apat siya, yung girlfriend ko, ako, tsaka yung anak ko, tsaka yung nanay ko. Bale apat lang po kami.
Mm.
Tapos ang kasama ko sa higaan, yung girlfriend ko tsaka ako. Siya naman po nasa taas ng higaan. Pati yung sinasabi niya na binuhat ko siya, inilipat ko sa ano, sa taas, do'n tinabihan ko siya. Malabo pong mangyari yun dahil lagi kong katabi ang girlfriend ko. Hindi nga po kami naghihiwalay 'pag nandito kami sa loob ng pamamahay, eh. Paano po mangyayari yun?
Hillary.
Tapos ang katabi niya dati nung wala pa akong girlfriend, ang katabi niya, nanay ko tsaka yung pamangkin ko na minsan dumadalaw dito. Nandun naman po ako sa taas, sila naman po yung nasa baba. Hindi po kami nagtatabi sa higaan, iniiwasan ko nga po yun kasi nga po dalaga na po yung anak ko.
Ah,
Kaya imposible po yung mangyari, ma'am, eh. Kasi ma'am, lately lang nitong sinabi sa akin ng nanay ko tsaka ng girlfriend ko na may ganun palang pangyayari na nahuhuli pala ng nanay ko yan na nagsasarili, nagpi-finger.
ay,
Huh?
Tatlong beses ata o apat na beses nahuli yan ng nanay ko.
napakaselan kasi nitong ano na ito, no, nitong pangyayaring ito.
Opo.
Pero kailangan ko rin lang tanungin, Richard, nakapagsalita ka na ha?
Yes, ma'am.
Si Ella ba ay may gustong sabihin or may gustong ilahad?
Na
Okay lang kung ayaw mo magsalita. Kung meron ka lang gustong sabihin sa papa mo o sa mama mo, pwede kang magsalita. Pero pwede rin na hindi at bibigyan ka rin naman namin. Merong doktor na tutulong sa'yo para maikwento mo at mailahad mo ang mga nangyari sa'yo. Okay. Wag natin siyang pilitin. We will let a professional deal with this, no? Richard, meron kaming doktora dito as psychologist, si Dr.
Yes po, ma'am.
Camille Garcia, oo, private 'yan, na maaaring tumulong, no?
Opo. Yes, ma'am.
Kasi napakaselan nitong ano na ito, nitong mga
Opo, sana. Opo.
Alegasyon din po.
akusasyon na ito, no?
Opo, ma'am. Sana nga po matulungan niyo rin po kami, ma'am.
Ang una natin na papahalagahan siyempre ay si Ella.
Opo.
Kinaklaro ko lang yung magiging proseso at kung anong kailangan nating ihanda. Unang-una, hindi pa nagkakaroon ng medical legal ano,
Opo.
na pagpapacheck up or pagpapatingin itong si Ella.
Ma'am, okey
Opo.
Ang meron lang is tungkol doon sa physical na
po.
Opo, yun lang po kasi ang kinuhan ko ta's nung pagkadating ko dumiretso po agad kinuha ko agad yung mga blotter nila ta's inalam ko agad kung anong nangyari ta's dun pumunta na po nga ako dito sa Maynila.
okay. Okay.
Yun ang dadalhin natin kay Staff Sergeant Rachel Villanueva. Okay? Pero ang magiging next step nito is of course to bring Ella to a psychologist. Kung hindi man doon sa City Social Welfare Officer natin, kay Dr. Camille. No?
Opo.
Tama ako?
Then ma'am, sabi kasi ni Richard kanina na nahuli daw nung lola at yung pero hindi, kung totoo yun, bakit hindi nila sinabi nung umpisa pa lang?
Oo. Mm-mm. Yes. Oo.
Ngayon lang nila sinasabi.
Hindi ko nga rin alam, eh. Hindi ko nga rin alam, eh.
Oh, tas sasabihin, "Huwag mong kukunin yung bata, masyado
Ngayon ko lang nalaman, eh, lately ko lang nalaman nung nagkaroon ng gan'to, eh. Miski itanong mo yung anak mo, itanong mo sa anak mo.
mong kinukuha yung bata." Sa ano, sa kanya na lahat?
Itanong mo nga sa anak mo, itanong mo sa anak mo, hindi ako nagsisinungaling.
Naku,
Okay, hindi
Sa
di ka magsisinungaling, tigilan mo.
natin ang usapan muna ay para doon sa meron tayong psychologist ano na ire-refer para kay Ella.
Opo. Kasi ma'am meron din 'yang ano, eh, ni-rape daw po 'yan ng lolo niya, eh.
Saksakan ka kamo ng kasinungaling. Ano ni-rape?
Ay, ano ba?
Ayan, tanong niyo ay yung ano ko nagsabi, yung anak ko nagsabi, nung habang tinuturuan ko siyang magluto, kinuwento niya sa'kin. Tinanong ko sa kanya, sabi niya ni-rape daw siya dati ng lolo-lolohan niya, yung oh, ngayon wala na sinabi, wala na daw sinabi.
Ha? Wala siyang sinabing gano'n. Ang sabi niya, 5 years old po, opo, 5 years old po siya noon nung
Sinungaling kayo masyado ano,
Eh,
nilaro rin.
'wag naman ganyan.
ma'am, saglit lang po. Ella, meron ganon? Meron daw, attorney.
Alam nga ng tiyuhin niya, eh.
Sinabi nga po siyempre kakasabi niya lang nung sinabi rin sa akin, kinuwento niya rin.
Sinabi ko nga sa tiyuhin niya, eh. Oh, ang sabi ng
Sir, saglit lang
Ah,
nanay mo ang sabi
po.
sandali lang ha.
ng anak ko.
Kahit nga ako wala rin alam nun, ngayon niya lang sinabi.
Ma'am, saglit lang po. Sir, wag niyo na pong i-brought up yan kasi <laughs> na masakit po sa ano ng bata eh, na meron na nga pong alegasyon sa inyo tapos i-brought up niyo pa yung sa lolo.
Lalo lang na Oo.
Opo, hindi nga po, inaano ko lang po kasi.
Ano pong ginawa niyo nung nagsumbong sa inyo, sir? Ano pong ginawa niyo?
Wala.
Tinanong ko po agad yung tiyuhin niya, ma'am. Sabi naman nung anak ko, hindi daw siya pinaniwalaan ng lola niya. Eh, kapos naman po ako sa pera, eh, para ipa-check-up yang anak ko, hindi ko naman po agad na ano.
Ang kahambugan mo.
Ay, hindi kailangan ng pera para magpa-check up ha. Dapat man lang na i-report ninyo sa social welfare officer or sa Women and Children's para nagkaroon ng record.
Kahambugan mo. Tigilan mo ko, ano ba? Tulad ng
Kasi kailan
Opo, may record naman po 'yan, ma'am.
naku.
ba ito dapat na nalaman?
Ma'am, ma'am, inamin naman po nila sa may DSWD nung nag-blotter po sila na may past na gano'n nangyari po dun sa bata.
Mm. Ang inaasikaso natin ngayon at ang hinaharap natin ngayon ay tungkol doon sa aligasyon ng
Eh, yun sa kaso mo.
Opo.
pang-aabuso mo, Richard, ha?
Opo, opo, opo.
Ng pang-aabuso mo. Okay?
Opo.
Hindi, wala tayo doon sa binibintang natin sa iba o pinapasa natin ang ibang issue.
Hindi, ma'am. Opo. Ang sa'kin lang ma'am, baka kasi sa'kin maano yung ano, eh, yung dating ginawa sa kanya, eh.
Ay, hindi, hindi. Kasi pagka na medical legal, meron namang ano yan eh, may, ano tawag dito, nakikita naman,
Opo.
Process din po. Opo.
may proseso yan. Malalaman kung gaano katagal na, kung very recent, kung ano.
Opo.
Tigilan mo.
Yun naman ang ano doon, ang meron doon.
Papalusot mo pa yun.
Gaano katagal ba na nasa kanya ang anak ninyo?
Ang alam sa anak niya, eh.
Bale nung 9 years old ko po siya iniwan sa kanya, mga Magtu-2 years na po.
2 years na.
Opo, 2 years na.
Okay. So at that time, 9 years old pa lang. Ano ang kinuwento sa iyo ni Ella?
Opo, 9 years hanggang 10. Nito sinabi niya lang po sa akin nung time na sinasabi niya rin na minomolestiya nga daw siya ni papa niya.
Kailan nagsimula ang pang-aabuso?
Tapos sinabi ko, "Nak, yung totoo nak, sabihin mo nga sa'kin sino pa yung gumawa niyan sa'yo?"
Minomolestiya.
Kasi natatakot nga po ako. Sa kanya lang po sinabi, "Mama, nung 5 years old ako may gumawa rin sa'kin nito tulad nung ginawa ni papa." Saka ko lang po nalaman, saka ko
Oh, ba't ngayon kanina tinatanggi mo?
Okay. Good afternoon po, ma'am. Si Attorney Aina Magpale po ito. Live tayo sa Wanted sa Radyo. Kasama ko po si Shari Roman at meron po kaming ire-refer sa inyo na mag-ina. Nabigay na po yata ng staff namin ang parang background nitong kaso na ito.
Yes po.
Yes. Ma'am, ano po ba ang magiging proseso para po mabigyan natin ng karampatan na pagtugon itong masalimuot na nangyari sa bata?
Opo, attorney.
We are concerned po dito sa batang tinatago namin sa pangalang Ella.
Yes po. Attorney, yes po.
Yes.
Opo, so willing naman po kami na i-assist ang ating pong client, lalo na po at kasama po yung kanyang nanay.
Okay. Yes, ma'am.
So kaya lang po, kailangan po nilang bumalik dito sa Biñan para po makausap po din namin sila at ma-assist po namin sila para po doon sa kung ano man po yung gusto nilang mangyari is matulungan din po namin sila.
Okay.
Ano po?
Oo. Ma'am, usually how long po ang kailangan na evaluation at saka assessment for cases like this na merong allegation of sexual molestation?
Actually, attorney, mas maganda po kasi kung pag pumunta po sila is magkasabay na po kami ng WACPD para nang sa ganun po maiwasan din yung paulit-ulit na pagtatanong.
Okay. Oo.
So kaya po, importante po na makakausap namin yung bata as well as yung kanya pong guardian.
Okay. So, i-coordinate natin, Shari, with the Women and Children's Protection Unit para isang beses lang, para hindi pa ulit-ulit.
Yes po. Yes po, attorney.
Tama, buti na sabi ni Ma'am Adora yun, ano? Kasi ma'am, ang iniiwasan natin is the trauma of having to share or tell the story over and over again. Although in the evaluation rin naman na gagawin ng social welfare officer natin, meron rin namang paraan para masiguro na yung nilalahad ng bata ay may katotohanan, no?
Exactly po.
Okey po.
At nasa manner, nasa uri ng pagtatanong
Yes po.
Okey po.
Apo.
doon sa bata. Tama ako, Ma'am Adora?
Yes, attorney. Actually po, para po maiwasan natin yung mas matrauma po yung bata, ang ginagawa po naman namin, kinakausap po namin ng ating WASI-CD para na sa ganun po, assisted na rin po namin sila.
Mm. Mm.
Kasi if ever po kasi na magpa-file siya ng kaso, at least isang beses lang din po na magbibigay ng salaysay yung bata. So kung kinukunan po ng salaysay yung bata or nag-interview po si WASI-CD, kasama na rin po kami at nagte-take note na rin po kami with regards po dun sa case na nangyari po sa kanya.
Nay, nung nandito pa kayo, saan kayo nakatira?
Nakikituloy nga lang po ako sa
Yung nanay-nanayan?
opo, 'pag day off ko po kasi nagtatrabaho po ako sa tahian. Yung totoo po kasi wala po talaga kaming bahay. Kumbaga dala-dala ko siya sa trabaho ko at lagi ko naman po siyang katabi.
Okay.
Puro babae rin naman po yun dun kaya masasabi ko pong safe naman po siya.
Okay. Kasi ang gusto ko alam lang, nasaan ang mga magulang mo? Nasaan ang pamilya mo?
Yung papa ko po hindi ko pa po siya nakikita.
Hindi mo kilala ang tatay mo. Ang nanay mo,
Ah, nasa Bicol po, may yun yung asawa niya.
yung inaakusahan. At any time, nandun ba kayo? Doon ba kayo tumira?
Saan po?
Doon sa Bicol?
Hindi po, hindi po. Dati po kasi nandiyan po sila sa Langkiwa ta's nung nagkabahay sila binenta nila yung bahay sabay umalis po ulit sila, pumunta silang Bicol.
Okay. Wala kang mga kapatid?
May kapatid po ako dito sa Maynila pero hindi ko po sila
Hindi mo na sila nakakausap?
oo, ng maayos, hindi.
Okay. Hindi, ang tinatanong ko lang, kaya ako tinatanong yung background dahil doon sa aligasyon nga na prior to this, may nangyari rin.
Opo.
Kung sino ba yung tinutukoy na yon?
Yun po yung stepfather ko na kinasama ni mama, matagal na po yun.
Okay. Tumira ba kayo doon?
Na tumira po kami dun, iniwan ko po sila nung mga 5 years old sila ng kapatid niya.
Nasaan na yan sila ngayon?
Nasa Bicol na po.
Okay. Na-confront mo ba sila tungkol sa mga aligasyon na ito?
Hindi pa po, hindi pa po, hindi ko pa po nakukuwan yung kanilang tungkol dun.
Okay. Okay. Ito no, kasi napakaselan nga, Shari, ano? Iko-coordinate natin both sa CSWD at saka sa Women's and Children's Protection Unit.
Protection, opo.
Meron ka bang gustong sabihin sa tatay ni Ella?
Wala po akong sasabihin. Gusto ko lang talaga siyang pagbayaran yung ginawa niya.
Last message lang po.
Wala na akong masabi. Siya na yung tatay, eh, laman niya, dugo niya ito. Di wala kahit piso wala akong hiningi sa kanya nung pinapalaki ko yung bata. Ta's ngayon nalalaman ko gan'to yung ginawa niya, hindi katanggap-tanggap.
Dahil wala naman akong pangalan sa birth certificate niyan, nung nag-usap kayo ng girlfriend ko. Kaya umalis yung girlfriend ko doon sa bahay niyo kasi naririnig niya lahat ng tinuturo sa anak mo.
Naririnig niya lahat ng mga sinasabi ng mga kamag-anak mo na tinuturo, dagdagan na lang ang kwento para maging panipaniwala, wag ano, may record ako ng mga usapan ng kamag-anak mo.
May narinig ka na may dagdag na kwento doon? Nagamit ba yon? Ha, ngayon, di ba wala? Wala kaming nagamit na kahit isa doon sa mga sinasabi mo. Kumbaga, sinasabi namin dito yung katotohanan, yung mga sinasabi namin dito ay yung totoo.
Kaya nga eh, kumbaga parang ginagawa niyo na lang, ginagawa niyo pa, dahil sa galit mo sa akin, dahil sa galit mo sa akin, gusto mo akong malubog.
Ha? Hindi.
Kaya ganyan ang ginagawa niyo.
Sino matutuwa?
Kaya, alam mo, nagalit ka sa akin, hiningan lang kita ng sustento sa anak mo, nasa ibang bansa ka, hindi ka nagpapadala, ni hindi mo tinatawagan yung anak mo, hindi mo tinatawagan yung anak mo.
Sino matutuwa? Sino matutuwa sa ginawa mo sa bata? Ang sabi ko sa'yo, ikaw yung maging ama, ikaw yung mag-alaga sa anak mo, hindi yung babuyin mo yung anak mo.
Wala akong, bakit? Napatunayan mo na bang binaboy ko yung anak ko?
Mapapatunayan yan. Oo, naniniwala ako sa anak ko.
Sana nga mapatunayan talaga dahil pag eto nangyari nagkataon na nalaman talaga ng totoo na hindi ako ang may, wala akong kasalanan, ikudedemanda ko rin kayo, Chari.
Hindi ko pinalaki yan ng sinungaling. Nako. Ay, go ahead. Tatanggapin ko. Basta mapatunayan ko lang talaga kung anong ginawa mo dito sa bata.
Dahil hindi biro tong ginagawa niyo sa akin kahihiyan.
Ikaw pa yung may ganang magdemanda?
Binubuhay ko ng husto yung anak ko.
Ikaw pa yung may ganang magalit?
Bakit? Yung aligasyon niyo, bakit napatunayan mo na ba?
2 years lang nasa iyo yung bata, pero ano nangyari?
Ang tanong nga eh, napatunayan niyo na ba kung ikalat niyo sa lahat ng tao yung mga ginawa ko? Pati sa trabaho ko, nalaman, Chari.
Bakit? Nagkwento ba ako dyan? Wala akong ginagawa dyan.
Wala kayong ano, may nalalaman ka pang ipopost mo ko?
Nananahimik ako pagdating ko dito sa Manila, pagdating ko galing abroad, dumaretso ako, inasikaso ko yung anak ko.
Kala mo, kala mo kang concern na concern sa anak mo eh.
Hindi ko kailangan magkalat pa ng kwento dyan. Sino nagkalat ng kwento dyan?
Ni ang tagal mo sa ibang bansa, hindi mo matawagan yung anak mo, mas tinatawagan mo yung nakikita pa ng anak mo, nakikita pa ng anak mo, mas pinapriority mo yung boyfriend mo, mas pinapriority yung boyfriend mo.
Jowa mo. Bakit tinatawagan ko ang anak ko? Wala akong makontak. Walang cellphone yung bata.
Walang cellphone yung bata. Anong walang cellphone?
Nako, tigilan mo ako.
Wala talagang cellphone. Yung nanay ko ang tinatawagan nyo dati para makausap yung anak ko, yung anak ko. O ngayon, hindi kayo makagawa ng paraan.
Ina-add friend ko mama mo, hindi nga niya ako makakuhanan eh.
Mas nagagawa mo ng paraan yung lalaki mo, yung boyfriend mo sa Manila, yung gwardiya, kaysa tawagan yung anak mo, di ba?
Nako. Ano gwardiya? Ano? Tigilan mo ako, Jo.
Tapos anak mo nga eh. Anak mo nga kung ba't galit na galit sa yan, di ba? Galit na galit sa yan.
Mukha ba yung galit?
Sinabihan ka pa nga niya ng malandiki eh. Dahil nakita niya yung mga picture na pinopost mo, yung boyfriend mo.
Ay, di wow. Pati, wala naman akong karelasyon eh.
Oh.
Oh, sandali lang. Itong lahat ng ito, hindi ito makakabuti ha, para sa anak ninyo.
Oo. Eh, pagdating ko dito galing sa Kuwait, umalis ako dyan sa Biñan, kinuha ko yung bata, kinuha ko yung mga kailangan kong papel dyan sa barangay nyo, natahimik, walang ingay.
Okay. So, yan, itutuloy natin ito pero para sa kapakanan ni Ella.
Opo.
Okay? Na-coordinate na natin with Ma'am Adora Pascual. Maraming salamat po ang CSWD head ng Biñan at kay Master Sergeant Maria Rachel Villanueva. Okay? So tandaan po natin, uulitin ko ha, ama at ina kayo. Yun ang wag ninyong kakalimutan.
Opo.
Kung ano't anuman ang kahihinatnan nitong investigasyon nito, Para sa kapakanan ni Ella.
Opo.
Ha?
Sasamahan po namin si Nanay and si Ella na makapaghain po ng kaso laban po sa inyo. And maraming salamat po at magandang hapon po.
Yes, ma'am, opo. Magandang hapon din po sa inyo, ma'am.
Mabibigyan naman kayo ng pagkakataon rin
Mhm.
Opo, opo.
na sagutin ito at panindigan ninyo ang mga karapatan ninyo. Pero ulitin ko, si Ella ang
Opo, opo.
Opo.
ating focus. Ha?
Opo.
Okay.